Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
Blessed morning sa ating mga ka-daylight. Ako po si Pastor Bob Ampoan ng Kingdom Harvest Apostolic Church International. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa pananalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw, tuwing alas otso ng umaga sa Light T V Channel at sa ating Facebook Live sa Light T V, God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din po tayo sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D C J B fourteen fifty-eight Radio Calabarzon. Isang pinagpalang araw po, mga kapatid. I pray na tayo po ay nasa maayos na kalagayan sa atin pong araw na ito. Nagkita po ulit po tayo. Mamaya po ay mananalangin po tayo. And let me share to you the Word of God today na makapagpapalakas po ng atin pong mga pananampalataya. Ang title po natin ay, Meron ka bang bagyo sa iyong buhay? Meron ka bang bagyo sa iyong buhay? Kung tatanungin kita, kung may problema ka, tiyak sasabihin mo, meron. Tayo po, maraming mga tao ang may mga bagyo o humaharap sila sa mga bagyo at hamon ng buhay. Mga sakit na hindi gumagaling, mga problemang pinansyal at patong-patong at para bang hindi ka na makaahon. Mga kasalanang hindi na po tayo, hindi natin ma-overcome. Mga problemang nagpapahirap po sa atin at numanakaw ng ating pong mga kagalakan at kalakasan. Sa umaga pong ito, let us discover papaano ba tayo makalalagpas sa mga bagyo ng buhay na may katagumpayan. Opo, mga kapatid, kalooban ng ating mabuting Ama na tayo po ay maging mapanagumpay sa gitna ng mga problemang dumarating. Tulad po ng mga apostol, ang salita po ng Diyos sa Marcos Kabanatang apat, talatang tatlumpu't lima hanggang apatnapu't isa. Ito po ang sabi ng salita ng Panginoon. Sa araw ng iyon, gumabi na. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, tumawid tayo sa kabilang ibayo ng dagat. Kaya nga, nang pauwi na nila sila ay napakaraming tao ang sumabay sila sa bangka na kinalululanan ni Jesus. Ngunit may kasabay silang ibang maliliit na bangka. Look at this. Sinasalpok ng mga alon ang bangka na halup, ano pat halos mapuno ito ng tubig. Nakita niyo po yung picture. At si Jesus ay nasa hulihan at natutulog na may unan. Ginising nila siya at sinabi, Guro, baliwala ba sa iyo na tayo ay mapahamak? Pagbangon ni Jesus, kanyang sinaway ang hangin at sinabi, Pumanatag ka! At sinabi niya sa alon, Pumayapa ka! Tumigil ang hangin at nagkaroon ng lubos na kapayapaan. Sa verse forty, ito po ang ating mababasa. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, Bakit kayo lubhang natakot? Papaanong nagkagayon na wala kayong pananampalataya? Nagkaroon nga sila ng matinding takot at nagsabi sila sa isa't isa, Sino nga ba ito? Maging ang hangin at alon ay sumusunod sa kanya. Sa umaga pong ito, let me share to you mga kapatid, paano ba tayo makakalagpas? Ang problema po ay hindi po natin ma- matatakasan. Storms in life are inevitable. Ano po? Ito po talaga ay nangyayari sa lahat po ng tao. Mayaman, mahirap, dukha, may pinag-aralan o wala. Lahat po ay dumaa, dumadaan sa matitinding problema. At ang usapin po dito, sabi ni Lord, hanggang ngayon ba naman, eh wala ka pa kayong pananampalataya? Hindi po usapin kung maliit o malaki. Dito po, meron o wala. Sapagkat from chapter one to chapter three hanggang chapter four ay gumagawa ng himala ang Panginoon. Nagpalayas po siya ng demonyo sa chapter one. May pinagaling po siyang ketongin. Sa chapter two, pinagaling niya po yung paralyzed man. Pinagaling niya po, mga kapatid, ang mga tao sa chapter three. At sa chapter four, doon po dumaan yung malakas na bagyo. Tandaan po natin, mga kapatid, ano po, hindi natin matatakasan ang problema. Sama kahit anong takas natin, meron talagang problema. At pangat, pangatlo po, unpredictable. Bigla na lang dumadaan ang mga problema. Hindi mo alam kung saan nanggagaling. Ano po? Minsan sa panahon hindi mo inaasahan, dumarating po ang problema. Walang warning.
Unpredictable nga po siya. Ngayon, ang sabi po ng Biblia, ano po, importanteng meron po tayong pananampalataya. Opo, may problema. Opo, may bagyo. Pero tandaan po natin, kahit malakas ang bagyo, kahit wala na po ang lahat po sa atin, importanteng meron po tayo ng isang bagay. Ang tawag po dyan, pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya ay napaka-importante sa ating Panginoon at sa ating pong mga buhay. Hebrews chapter eleven, ito po ang sabi sa verse six. Kung hindi tayo sumasampalataya sa Diyos, hindi natin siya mabibigyan ng kaluguran. Sapagkat ang sinumang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at nagbibigay gantimpala sa mga nananalig sa Kanya. Mga kapatid, importante po na meron po tayong pananampalataya. Hindi pwedeng wala. Parang sasakyan lang po yan. Importanteng may gasolina or else hindi tatakbo ang sasakyan. And the same with our spiritual life. Hindi po pwedeng mabuhay tayo na walang pananampalataya. Sabi po ng Biblia, the just shall live by faith. Kinakailangan po, aayusin po natin, patataasin natin, palalakihin po natin ang ating pong pananampalataya. Paano po yun, Pastor? Ano ho? Let me give you three things. Number one, importante po na tayo po ay nag, nakikinig ng salita ng Diyos. Opo, ako po, kinokongratulate ko po kayo mga kapatid. Alam ko, busy po kayo sa trabaho, marami po kayong bagay na ginagawa, and yet nakakapanood pa po kayo dito po, no, sa Facebook Live, napapanood po tayo. Ano ho? Marami pong salamat, kinokongratulate kita mga kapatid. Pakinggan po natin ang salita po ng Panginoon, sapagkat ito ay magbibigay po sa atin ng pananampalataya. Ano po, tigil-tigilan natin ang pakikinig ng mga kila Marites, kila Marisol at mga Tolits. Makinig, hindi po tataas ang pananampalataya po natin nun. Makinig po tayo sa hindi nagbabagong salita ng Panginoon. Sabi ng Romans ten seventeen, ano po? Faith comes from hearing and hearing of through the Word of God, mga kapatid. So, importante po yung patuloy na pakikinig ng salita ng Diyos. Mga kapatid, ano po, huwag po tayo makikinig sa mga nasa paligid po natin. Kapag may bagyo po tayong kinakaharap, ang importanteng pakinggan po natin ay salita ng Diyos at hindi po salita ng tao. Para po may stir up po yung ating pong pananampalataya. Ano po?
Eh, okay lang po, nandiyan po tayo sa T V, nandiyan po tayo sa Facebook, pero paalala lang po, may face-to-face na po. Baka naman, pwede ka nang pumunta ng simbahan, umattend ng mga cell groups, umattend ng mga prayer meetings, makinig po tayo sa salita ng Diyos at ma- makita po ninyo mga kapatid, tayo po ay magkakaroon ng tinatawag na pananampalataya. Ano, makinig po tayo. Number two po ay you have to read the Word of God. Ano po? Basahin po natin ang salita ng Diyos. John chapter one verse one says, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kung gaano mo pinahalagahan ang salita ng Diyos, ganun din pinapahalagahan mo ang Diyos. Sapagkat ang Diyos at ang kanyang salita ay hindi po pwedeng paghiwalayin. Ano po? Kinakailangan po nating makinig at magbasa ng salita ng Diyos upang yung pananampalataya po natin ma-establish. Magtataka ka sa, sa isang sanggol, no, na bata. Pag inihagis po ninyo sa ere, tumatawa pa. Na-build up kasi ang kanya pong trust. Ano po? Do not interpret the Word of God ayon po sa nararanasan po ninyo. Interpret it through the Word of God. Hindi po ba si Jesus ang nag-aya sa kanila sa kabilang ibayo, sumakay po sila sa bangka? Ano po? Dapat po, mga kapatid, ano, ma-build up yung faith po natin. Si Jesus ang nag-aya, sagot ni Jesus ang buhay po natin. Parang ganito lang yan. Pastor, tara, kain tayo, kape tayo. Dapat ang susunod na salita, dahil kami, pastor, ang nag-aya, sagot po namin. Ano po, napakahirap naman yata, kayo nag-aya, sagot ko. <laughs> Hindi po. Eto si Jesus, nag-aya. Sagot ni Jesus. Tandaan mo, kapatid. Tandaan mo to. Lagay mo sa spirito mo. Ang Diyos ang tumawag sa'yo. Sagot ka ni Jesus. Kaya huwag kang mag-aalala kung may mga bagyo mang dumarating, sagot tayo ng ating Panginoon. Hindi tayo niya inaya sa bangka at tumawid sa kabila para mamatay, kundi para makita mo ang mga himala na gagawin niya sa iyong buhay. Jesus said to His people, believe in Him, you are truly my disciples if you remain faithful to my teachings, and you will know the, you will know the truth, and the truth shall set you free. Ang salita po ng Panginoon ay nagpapalaya po sa isang tao. Pwede kang gumaling, nagpapagaling ang Panginoon, nagpapala po siya. Ano po? Ang pananampalataya ay pagtitiwala na mangyayari ang ating mga inaasahan at katiyakan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. That's faith. That is faith.
Tandaan mo kapatid, ano, kwentuhan kita saglit na saglit lang. Ano, may isang lalaki na nagpa-check up, no, sa doktor. Ang sabi ng doktor sa kanya, "Sir, three months to live ka na lang." So yung lalaki, eh, malungkot na umuwi. Ginawa niya, bago siya umuwi, pumunta siya ng simbahan. Nakita niya si pastor. Ang sabi niya kay pastor, "Pastor, sabi po ng doktor, eh, three months to live na lang po ako." Ang sabi naman ng pastor sa kanya, maniwala ka sa salita ng Diyos, huwag kay doktor. Ang final authority, hindi ang tao, si Lord at ang kanyang salita. Ah, ganun po ba? O, lumipas po ang tatlong buwan, nagpasobra pa siya limang buwan, ng limang buwan. Sabi niya, nako, buhay pa ako. Sabi ni Doc, tatlong buwan na lang ako. Ah. Dali-dali siya pumunta sa kanyang doktor. Nakita niya yung doktor. Pagkatapos, sabi niya kay Doc, "Doc, limang buwan na po, buhay pa po ako." Sabi ng doktor sa kanya, sige, ganun ba? Okay, three months uli. So, lulugo-lugo umuwi si kapatid. Pumunta doon sa, sa pastor niya. Sabi niya, "Pastor, three months to live uli, binigay sa akin, taning sa akin ng doktor." Sabi ng pastor sa kanya, in-encourage siya, kapatid, ang huling salita, si Lord at ang kanyang salita. Oo nga, no? No? Yung kapatid, nabuhay pa ng lima pang buwan. Tuwan-tuwa siya. Pumunta po siya sa doktor uli. No? Sabi ng doktor, ah, ganun ba? Buhay ka na naman, ha? Sige, five months uli. Lulugo uli, <laughs> lugo uli yung kapatid. Pumunta kay pastor, sabi ni pastor, sabi sa'yo, magsalita ng Diyos lang ang iyong paniniwalaan eh. Hindi si Doc eh. After one year, bumalik siya kay doktor. Nakita niya po yung mga uh, nurse. Sabi niya, "Nurse si Doc, ah, hindi niyo po ba namata- nabalitaan? Patay na po si Doc. Nauna pa sa akin." <laughs> Sabi, alam niyo kapatid, hawak ng Diyos ang ating buhay. Tandaan po natin yan. Eh, pastor, parang pakiramdam ko, nasa ilalim na po ako. Tandaan mo to kapatid ha. Pag nasa ilalim ka na, wala ka na ibang pupuntahan. Wala ka na ibang pupuntahan, kundi ang umangat. Tandaan mo, hawak ng Diyos ang iyong buhay. Look at this. The language of your faith is prayer. The voice of your faith is thanksgiving. Sa kabila nung wala pa, hindi pa natin natatanggap ang mga pagpapala, magpasalamat na tayo sa Diyos. Ang tawag dyan, pananampalataya. Mga bagay na kung saan hindi pa dumarating, and yet, meron kang assurance na ang Diyos, ikaw ay tutugunin. Sabi po ng Bible, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong pangangailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo. Pangatlo po, ano po?
Believe in the Word. Ang sabi ni Lord, pumayapa ka. Pumayapa po tayo. Huwag po tayo mag-hysterical. Pumayapa po tayo na lahat ng bagay ay lilipas din. Tandaan mo to, kapatid ha, ilagay mo sa espiritu mo. Kahit gaano kalaki, kalakas ang bagyo, titila rin, titigil din. At makikita mo, mga kapatid, ang liwanag ng iyong pananampalataya. Tandaan mo, kapatid, tandaan mo, ilagay mo sa espiritu mo, ang Diyos mas malaki kaysa ating mga problema. Aha. Let me share to you my last verse. Uh, Psalm chapter one hundred twenty-one verse three sa New Living Translation. He will not let your, let you stumble. The one who watches over you will not slumber. Hindi natutulog ang Panginoon. Meron po akong quotation na inilagay ko po sa aking puso. Ang sabi po dyan, mahimbing ang tulog ng taong sumasampalatayang ang Diyos di natutulog. Sa gitna ng malakas na bagyo ng buhay, tandaan mo, hindi natutulog ang ating Panginoon. Only faith of Jesus can move mountain, can heal the sick, can open the, the eyes of the blind, and can stop the storm. If you have faith in Jesus, you have the faith of Jesus. Tatlong bagay lamang po. Lalagpas tayo sa mga problemang ito. Number one, hearing the Word. Number two, reading the Word. And number three, believe the Word. At makakaasa po tayo, ang bagyong napakalakas sa iyong buhay ay lalagpas din. Let me share to you my testimony. thirty-three years ago, ako po ay dumanas ng napakalakas na bagyo ng buhay ko. Kasi po, ako po ay isang drug dependent thirty-three years ago. Ako po ay uh, lasinggero. Pangatlo po ay irresponsableng asawa. Pangatlo, babaero pa. Napakagulo po ng buhay ko. Ako po'y natutulog na po sa waiting shed. <laughs> Ganun po ako kalala. Sobra po. At napakahirap po, gulong-gulo po ang utak ko at ang aking may bahay ay iniwan po ako, dala ko po yun ng babae. At paano ka makikitu, makikisama sa isang lasinggero, babaero, adik pa, irresponsable pa, papaano? Iniwan po, uh, iniwan po ako ng aking asawa, dala-dala po ang yung aking panganay na ngayon po ay thirty-three years na po, thirty-three years na po siya. Napakabuti po ng Panginoon. Ang ginawa ko po, isinuko ko ang aking buhay sa Panginoon. Kaibigan, gusto kitang kausapin.
Maari ang pakiramdam mo, Pastor, parang hindi na po ako makakaahon sa bagyong ito. Parang napakatagal na bagyo sa buhay ko. Tandaan mo, isuko mo ang buhay mo sa Panginoon at makakaasa ka, papalitan niya ito ng bagong buhay. Ako po, hindi po nagsisisi. After thirty-three years, napakabuti po ng Panginoon. Nirestore ni Lord ang aming pong relationship ng aking asawa. Inayos niya ang buhay ko. Ang alam ko lang puntahan, mga kapatid, nung panahon noon, thirty-three years ago, Bulacan at Valenzuela lang. Yun lang ang alam kong puntahan. <laughs> Pagkata after thirty-three years, kung saan-saan na po ako dinala ni Lord, napakabuti po <laughs> talaga ng Panginoon. Ano? Nakakamangha siya. Iba't ibang bansa, no? At next year, hopefully, makarating po kami ng Amerika sapagkat may petition po kami galing sa aking anak. Kapatid, kung inaakala mo, hanggang dyan ka na lang. Napakalakas ng bagyo, titigil din yan. Isuko mo ang buhay mo sa Panginoon. Meron siyang magandang plano sa buhay mo. Huwag mong kalilimutan at ilagay mo sa espiritu mo. Tayo po lahat ay yumuko at tayo po ay mananalangin sa ating Diyos. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin ito. Maiksing panalangin, pero masyadong makapangyarihang panalangin na kung susunod ka at ilalagay mo sa puso mo, ito ay magbabago ng buhay mo. Hihinto ang bagyo sa buhay mo. Maaring hindi huminto biglaan, pero unti-unti makikita mo ang pagkilos ng Diyos sa buhay mo. Manalangin po tayo. Sumunod ka sa maiksing panalangin ito. Panginoon, iniaalay ko ang aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan. Mula nang ako'y bata hanggang sa oras na ito. Sumasampalataya po ako kay Jesus na nag-alay ng buhay sa krus ng Kalbaryo upang ako ay mapatawad, upang ako ay magkaroon ng bagong pagkatao, upang ako ay magkaroon ng katiyakan sa buhay na walang hanggan. Binubuksan ko ang aking puso. Pumasok ka, Panginoon, sa aking buhay. Maghari ka sa buhay ko. Inaangkin ko po, Panginoon, sa oras na ito, ang kapatawaran at ang katiyakan sa buhay na walang hanggan. Marami pong salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen at amen. Muli po, ako po si Pastor Bob Ampoan ng Kingdom Harvest Apostolic Church International. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more!